Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi natuwa ang fans ni Asia's Songbird Regine Velasquez matapos makita ang isang poster para sa Myx Global, isang event ng ABS-CBN, kung saan ipinantay ang kanyang billing kay Chloe San Jose. Sa nasabing poster, makikita ang placement ng pangalan at larawan ng mga artist. Ayon sa industriya, ang billing ay karaniwang nakabatay sa antas ng kasikatan o karangalan ng isang performer. Sa pagkakataong ito, ang pinakamalalaking larawan sa poster ay inilaan para sa P-pop group na BINI, sina Jhoanna at Maloi. Pati na rin kina James Reid at Fyang Smith. Samantala, parehong maliit ang larawan nina Regine at Chloe San Jose, bagay na ikinadismaya ng mga tagahanga. Maraming netizens ang naglabas ng saloobin tungkol sa di umano'y pagpapantay kay Regine at Chloe. Sa isang pahayag, sinabi ni Regine na tanggap na niya ang katotohanan na ang kanyang kasikatan ay unti-unti nang kumukupas.
Because it's true. It's no longer my time. That means I can no longer compete with the young ones. Come on, I'm 54 years old. I have been in the industry for almost 40 years. And I have been singing all my life. And the truth is, even if I still can compete, I really don't want to anymore.
Gayunpaman, nananatili siyang isang iconic figure sa industriya, at patuloy na tinatangkilik ng kanyang mga tagahanga.